Oh, wow. Yes, <laughs>
Linis, di ba? <laughs> Paano po yung ginawa nyo kanina? <laughs>
Dito po, ma'am, hiwain niyo po dito.
Ano nung bansa na yung mga pinagdadala natin ng ano?
Opo po. Ang alam ko po ay
Ngayon naman kasama ko si Miss Lynn para naman pag-usapan ang knife fish.
Istorya ng mga tagumpay, kwento ng buhay na binago, tatalakayin natin dito. Lahat yan masaya, matutunghayan sa Agri Ako D'yan.
So, Miss Lynn, ano ba ang knife fish?
So, ang knife fish po, ito po ay isang aquarium pieces na dinala po dito sa Pilipinas. So, naka-escape po ito last nung kasabihan nung Bagyong Ondoy.
Ondoy.
Yes, dito po yung knife fish. So, napunta siya sa Laguna Lake. So, noong 2012 po, ang mga mangingisda walang mahuli kasi gawa nga nitong nandun na po yung knife fish. So, ito na po yung nahuhuli nila, knife fish po. So, noong 2000,
Ano po yung nangyari? Bakit wala silang mahuli? Saka ano yung naging kasalanan ni knife fish doon?
kinakain po ng knife fish yung pong mga maliliit na isda. So, to make it 1 kilo po of knife fish, kailangan po niyang kumain ng 7 kilong similya ng isda.
Oh. So, hindi lumalaki yung mga isda na agad patay na?
So, yes po, inaano po niya. Then, kaya po ang gobyerno ay, ang BFAR ay nagtatag ng isang Interagency Technical Working Group last June 2013 na ginanap po siya sa Taguig. So may 8 agency po na magkakasama para po ang title po noon ay Sugpuin ang Knife Fish. Oh, yes po.
Oh, grabe naman yung pangalan ng grupo.
Hindi po, ano po yun? Interagency po yun. So it composed of 8 agencies.
Ah.
So BFAR, LLDA, DSWD, DTI, PARMC, DOST, PKR, DILG.
Opo. Pero ma'am, saan ba galing itong ano, knife fish?
Ayan. So, ang knife fish
Saka ano siya, anong pangalan niya sa Tagalog?
po ay originally po siya ay nagmumula siya sa South America, sa Thailand, and then po sa Korea.
Anong pangalan nito sa Tagalog?
So, sa Tagalog po, ang tawag po rito ng mga small, ng mga fishermen is arwana po. So, yung pong fecundity niya is 20,000 eggs po. No, yung nai-release niya. Then, ang eggs po niya ay naka-attach po siya sa bamboo pole po ng mga fish pen or fish cages po. So, yes po, mabilis po siyang mag-multiply.
Mabilis siya mag-multiply.
So, napaka-prolific po niya. So, super invasive po itong knife fish. So, yun po ang gobyerno din po ay nag-ano rin po na bilang tulong sa mga mangingisda na walang mahuli ng 2013, nag-download po ang BFAR ng 100,000 Para po sa mga municipality po na fund para po sa 13 municipalities.
100,000 na?
To para po bilhin po yung knife fish sa mga nangangahuling mga mangingisda. So kasi wala po siya, so binenta po siya ng 20 pesos. So binibili po ng 20 pesos. So yung pong nahuhuli po na knife fish, dinadala din po dito sa center namin, ginagawa po namin fish meal. Then, inano po na nag-aral din po kung paano po yung magiging value added, magiging ano ng knife fish. So ito po, ginagawa na po ngayon ng fish siomai, fish embutido, fish nuggets, fish kikiam, and fish ball po.
Paano niyo po nalaman na pwede palang kainin itong knife fish?
Yes. Pinatest po ito, no, na wala naman po siyang heavy metals o ano. Kaya pwede po sa shape, safe po siyang kainin.
Okay. So ngayon, ito, magde-deboning tayo.
Opo.
Anong pinagkaiba ng knife fish sa ibang isda?
Ang knife fish po kasi sobrang tinik niya, no. Kaya kailangan po natin yung flesh lang niya ang ating kakainin. Mas matinik pa po siya sa bangos o kaya sa bigid.
Oo. Sige, sige. Turuan niyo na po kami.
Tingnan po natin. Ito po, ano. Ipipilay po muna natin tong knife fish. So, tatanggalin po natin siya. Pipilay po natin.
May certain na klase po ba ng kutsilyo para dito sa ginagawa natin?
Dapat po filleting knife po yung ating ginagamit para po maano po talaga natin. Ma-fillet po talaga natin siya ng maganda.
Parang malaman nga talaga siya.
Malaman po talaga siya.
Ito, miss, puro tinik yan.
Opo, tinik po yan.
Oo nga, matinik siya.
Matinik po siya.
Parang pagka pinasubukan mo sa akin yan, parang <laughs> walang mabubuo.
Ito, tinik po siya. Ito po, tinik po yan.
Yan. So,
Yan po, pati po yung palikpik niya, tinik na din po yan.
since kailan po kayo nagsimula nito? Kailan nga ba ang Ondoy?
So, ginawa po ito ng value added since 2014 po.
2014.
2014.
So, from 20, magkano na ang presyo ng
Ngayon po, ang presyo na po nito is 70 pesos na po. So, ito po ine-export na po, no?
export na natin? Ano nung bansa na yung mga pinagdadala natin ng ano?
Opo po. Ang alam ko po ay Thailand po yung ito po.
Ayan.
So, paghugasan po natin siya para po matanggal po yung dugo niya.
Challenging din po ba yung paghuli sa mga knife fish?
Yes po.
Paano po ang proseso sa paghuli naman, Miss?
So, ang sa paghuli po kasi ng knife fish, so yung pong mga mangingisda, ang ginagamit po nilang panghuli is kitang. Long line.
Kitang.
Yes po, long line po. So, ito na po siya. Ito po yung laman. Makikita niyo po, ito po yung tinik niya. Ayan. So, nakatas. Para po natin makuha yung laman lang, ang gagamitin po natin is kutsara. No? Yes po, kutsara. Kutsara lang po.
Ito po. Ito na po siya. Wala na po siyang tinik.
Oh.
Ito po.
Alala ko yung sa bangus namin last time ni Kasento, ginagamitan namin ng chani.
Ito po.
Ito, kutsara lang.
Makikita po natin mamaya dito yung mga tinik niya, naka-attach pa rin po siya sa kanyang balat.
Balat. Oh. Malambot lang. Pagka may mga lulutuin ka, miss, gaano katagal yung proseso niyan, yung pagtatanggal ng mga laman?
Ito po, mga ano lang po ito, mga pag po kayo masanay na, mga 10 to 20 minutes lang po. Ito po siya. Ayan. Lalagay po natin dito.
10 to 20 minutes.
Yes po. Pag po anong ano.
At least hindi mo na siya kailangan i-blender.
Yes po. Pure na laman na lang po siya.
O kaya i-chop-chop, yung gigiling, di ba?
Opo.
Kung gagawin mo siya na, sabi mo kanina, siomai.
Siomai po, nuggets, fish nuggets, fishball, fish embutido.
Oo. Kasi nakaano na siya, oh.
Ito po, wala po siyang tinik. Ito po yung mga tinik niya, makikita niyo po. Naka-attach pa rin siya sa kanyang skin.
Oh. Okay. Tapos, miss, syempre, ito, tanggalin natin. Ito, anong gagawin natin dyan?
Ayan, tatanggalin din po natin.
Hahabulin natin yan.
Hahabulin po yan para po ano, kasi ito po yung pinaka ano niya, yung pinaka ano ng tinik niya, yan po, ang lalaki po ng tinik niya.
Oo nga.
Habang po siya lumalaki, lumalaki rin tinik niya at matigas po.
Oo.
So ito, ang kilo po kasi nito, 1 kilo lang. Ito, 1 kilo na po yan, yung malaki niya.
Ako sa isang kilo mo, pwede ka na magpakain ng isang pamilya. <laughs> 70 pesos.
Pwede na pong oo, 70 pesos po yan.
Pwede ito iihaw. Ihaw lang, ganun. O masyadong matinik para sa inihaw.
Matinik po talaga siya, makikita niyo po. Mga tinik.
So, yun lang yung nagpapahirap.
Opo.
Eh, minsan pa naman masarap sa isda yung balat.
Opo.
So, ito hindi mo pwedeng papakin yung balat.
Ay, hindi po pwede <laughs> ng balat.
Pero pwede ito sa tanning, ah. Diba? Yung tanning last time na episode natin, pwede yan. Panggawa ng mga bags. Kasi ang kapal eh.
Ay, opo, leather, opo. Pwede siyang gawing leather, parang naano na siya eh.
Oo.
Hindi ko lang po alam kung natuloy yung ano.
Tapos ang shiny pa niya, oh.
Pero siyang gano'n. Opo.
So, pag ito, dami ka pwedeng pakinabangan. Isipin mo, dating peste, pero ngayon, pinagkakakitaan na ng marami.
Yes po.
So, mga mangingisda natin, gaano po kahirap yung maghuli ng ano?
Kasi po pag po sila ay, ang proseso po nila, ikakalat po nila yung kanilang ginagamit na nakitang.
Ano ba proseso?
So, ako niya aalis po sila ng alauna ng tanghali, ikakalat nila po yon ng mga 1 to 3 hours. Then, babalikan po nila ng 12 ng gabi.
12 na
12 po ng midnight. So, bawat isa po kasi doon, yung pong long line, may nilagyan po nila yun ng taga. So, yung pong taga, lalagyan nila ng bait.
Anong bait usually?
Ang usually yung ginagamit po nila, tilapia po.
Oh.
Maliliit. Similar na mga size 24 po, 22.
Pwede ko pong subukan na mag-ano.
Yes, ma'am.
Paano po yung ginawa nyo kanina?
Dito po, ma'am, hiwain niyo po dito.
<laughs>
Then, ano.
Bigyan niyo po ako ng moment of silence. <laughs> Binaligtad. Baka po, ano, ayan. So dito, iwain natin dito.
Yes po, yan.
Hindi natin ito kinakaliskisan.
Hindi na po, ma'am. Kasi maano po yung kaliskis niya.
Tapos po dito, ay saan?
Dito po, dito, ma'am. Ayan.
Ah, dito ko sisimulan ang hiwa.
Oo, diyan na. Pwede rin naman po kung kayo gamay dito sa buntot.
Parang mas kaya ko sa buntot.
Ah, sige, ma'am. Pwede naman.
Wow! <laughs> Magaling. Magmamagaling si Inday.
Ayan, dito po.
Teka lang.
Pag ganyan.
Parang sa Japan po kasi ganito yung turo sa akin. <laughs> Parang mas kaya ko po dito. Tama po ba?
Yes po.
Huwag niyo po yan yung kamay niyo, natatakot ako. Bago po yung kutsilyo, kakabukas lang kanina. <laughs> Yan, tama.
Yes po. Ayan.
Parang kasi kalahati na siya. Kaya mas ramdam mo na yung tinik niya.
Yung tinik niya po makikita rin po natin.
Opo. Pero masakit pa rin po yung tinik kapag ka nag-ano ah.
Yes po.
Matalim yung tinik niya.
Opo. Yung po kanyang ano, meron din po siya dito sa gills niya. Na mga ano, kaya po siya tinawag na kutsilyo. Ayan o.
Kasi nakakahiwa din.
Yes po, pati po dito sa bibig niya, ayan po, oh, ma'am. Ito, ayan oh.
Ah, oo.
Matalas po yung kanyang...
Saka based po dun sa research ng aming writer, ito lang daw po yung isda na nakakaabante. Tama ba? Nakakaabante siya. Tama po ba yung ginagawa ko? Hiwaan ko na siya dito sa gilid.
Yes po. Yes. Kung saan po kasi sanay, ma'am, pwede po kasi dito magsimula, pwede sa buntot.
Sa buntot.
Pag po sanay kayo.
Kaso,
Oo, oh, wow. Yes, <laughs>
linis, di ba? <laughs> Kaya, dinadahan-dahan ko siya. Alam mo, ma'am, napansin ko, malagkit.
ito po. Yes po, sticky po yung kanyang ano.
Malagkit yung laman niya.
Ayan.
Napapanood ko po to sa TV kaya gusto ko subukan.
Ah, okay.
Ah.
Ayan.
Ayan. Tapos yan, hugasan siya.
Para po matanggal yung ano, kasi yun po yung dugo.
Pati yung kamay hinugasan.
Kasi yun po yung dugo ay ang nagpapaano po, spoilage po sa kanila. So, kailangan po natin tanggalin po yung dugo.
Ah.
So ito, yan.
Ayan. Then, pag-strip nyo po, so dapat po iaayon nyo po kung nasan po yung tinik kasi saliwaan po ang tinik niyan.
Oo nga.
So, kunyari po kung ang tinik ay paparito, papaganito po yung, oo.
Papunta doon.
Tapos po kung saliwa, ayan.
Ito, ayan.
Paganyan po. Ayan. Para po hindi po sumasama yung tinik. Huwag niyo na po isama.
Ay, dito kasama. Saka to.
Oo.
Ang kinukuha lang yun nandito sa gitna.
Laman, oo, sa laman lang po.
Kasi ang maganda sa kanya, oh, tingnan nyo, buong-buo na siya.
Yan laman niya, flesh niya.
Ang lambot na lang.
Hindi ka na maghihimay. Ayan.
So, kung magagawa ka nga ng mga siomay, pwedeng-pwede siya.
Oo. Embutido. Masarap na sa embutido.
Embutido.
Nutritious pa para sa kasi isda.
Ah, mas maano to? Mas masustansya.
Taas po. So, protein po.
Sa protein.
Protein. Taas. Yan.
Pero sa lasa, anong lasa niya? Oo, hulaan natin mamaya.
Hulaan po natin mamaya.
Mamaya. Ano po ginagawa niyo sa mga sobra na yan? Or wala talaga na
Ah, ito po, meron po. Ang sobra po nito, ginagawa po namin siyang fish meal. So, pakain din sa isda.
Ah.
So, naipra-process din po siya. Inaano rin po namin. So, may tagagawa po kami doon po sa aming organic lab.
Sobrang pino niya na.
Tatanggalin ko na po.
Hindi mo na kailangan ng ano,
Ng blender, oh.
blender or ano, hindi man slicer.
Meat process machine.
Processing, meat processing. Kasi buo na siya. After nitong deboning na banggit na ni Miss Lynn kanina, na meron tayong mga iba pang lulutuin gamit itong knife fish. So, isa na doon ay siomai.